Matapos ang kanyang biglaang pagpanaw, isinasagawa na ng pamilya ni Barbie Hsu ang kanyang huling hiling, isang tree burial, kung saan ang kanyang abo ay magiging bahagi ng isang lumalaking puno. Ang nakababatang kapatid ni Barbie na si Dee Hsu ang nagbahagi ng balita sa publiko, sinasabing matagal nang pinag-uusapan ng kanilang pamilya ang tungkol sa buhay at kamatayan. “Oo, madalas naming pag-usapan ang buhay at kamatayan tuwing may pagtitipon ng pamilya. Noon pa lang, ipinahayag na ng aking ate ang kagustuhan niyang magkaroon ng isang eco-friendly tree burial, kaya ngayon ay isinasagawa na namin ang aplikasyon para rito,” Dee Hsu. Habang hinihintay pa ang formal na pag-aproba ng gobyerno para sa proseso ng paglilibing, pansamantalang nakalagak ang kanyang mga abo sa kanilang tahanan. Kapag naaprubahan na ang aplikasyon, ihahatid na namin siya pabalik sa kalikasan. Ang desisyon ni Barbie Hsu na magkaroon ng tree burial ay nagpapakita ng kanyang pagmamahal sa kalikasan at buhay. Isang simbolo ng walang hanggang buhay sa halip na isang tradisyonal na puntod, nais ni Barbie na ang kanyang abo ay maging bahagi ng isang puno bilang simbolo ng pagpapatuloy ng buhay. Mas makakalikasan ang tree burial ay isang eco-friendly na paraan ng paggunita sa yumaong mahal sa buhay. Isang personal na desisyon matagal nang idinadalangin ni Barbie na, kapag dumating ang oras, bumalik siya sa kalikasan sa ganitong paraan. Dahil dito, ang kanyang pamilya ay sinisigurong masusunod ang kanyang nais bilang isang huling paggalang sa kanyang alaala. Ang tree burial ay isang makabagong paraan ng paglilibing kung saan ang abo ng yumao ay inilalagay sa isang biodegradable na lalagyan at itinatanim sa ilalim ng isang puno. Ang abo ay nagiging bahagi ng lupa, tumutulong sa paglago ng puno. Isang mas sustainable na paraan ng pagpapahinga ng yumao. Ang pamilya ay maaaring bumisita sa puno bilang isang buhay na alaala. Sa halip na isang puntod o nicho, ang isang mahal sa buhay ay nagiging bahagi ng isang lumalaking puno, isang tanda ng patuloy na pag-iral ng kanilang alaala. Bagamat siya ay namaalam na sa mundong ito, ang alaala ni Barbie Hsu ay patuloy na mananatili sa puso ng kanyang pamilya, mga tagahanga, at kasamahan. Ang kanyang mga pelikula at palabas ay patuloy na inspirasyon sa maraming tao. Ang kanyang pamilya ay sinisigurong marangal ang kanyang huling hantungan. Ang kanyang huling hiling ay nagdadala ng pag-asa, isang bagong buhay sa ilalim ng lilim ng isang puno. Matapos ang kanyang biglaang pagpanaw, isinasagawa na ng pamilya ni Barbie Hsu ang kanyang huling hiling, isang tree burial, kung saan ang kanyang abo ay magiging bahagi ng isang lumalaking puno. Ang nakababatang kapatid ni Barbie na si Dee Hsu ang nagbahagi ng balita sa publiko, sinasabing matagal nang pinag-uusapan ng kanilang pamilya ang tungkol sa buhay at kamatayan. “Oo, madalas naming pag-usapan ang buhay at kamatayan tuwing may pagtitipon ng pamilya. Noon pa lang, ipinahayag na ng aking ate ang kagustuhan niyang magkaroon ng isang eco-friendly tree burial, kaya ngayon ay isinasagawa na namin ang aplikasyon para rito,” Dee Hsu. Habang hinihintay pa ang formal na pag-aproba ng gobyerno para sa proseso ng paglilibing, pansamantalang nakalagak ang kanyang mga abo sa kanilang tahanan.
Kapag naaprubahan na ang aplikasyon, ihahatid na namin siya pabalik sa kalikasan. Ang desisyon ni Barbie Hsu na magkaroon ng tree burial ay nagpapakita ng kanyang pagmamahal sa kalikasan at buhay. Isang simbolo ng walang hanggang buhay sa halip na isang tradisyonal na puntod, nais ni Barbie na ang kanyang abo ay maging bahagi ng isang puno bilang simbolo ng pagpapatuloy ng buhay. Mas makakalikasan ang tree burial ay isang eco-friendly na paraan ng paggunita sa yumaong mahal sa buhay. Isang personal na desisyon matagal nang idinadalangin ni Barbie na, kapag dumating ang oras, bumalik siya sa kalikasan sa ganitong paraan. Dahil dito, ang kanyang pamilya ay sinisigurong masusunod ang kanyang nais bilang isang huling paggalang sa kanyang alaala. Ang tree burial ay isang makabagong paraan ng paglilibing kung saan ang abo ng yumao ay inilalagay sa isang biodegradable na lalagyan at itinatanim sa ilalim ng isang puno. Ang abo ay nagiging bahagi ng lupa, tumutulong sa paglago ng puno. Isang mas sustainable na paraan ng pagpapahinga ng yumao. Ang pamilya ay maaaring bumisita sa puno bilang isang buhay na alaala. Sa halip na isang puntod o nicho, ang isang mahal sa buhay ay nagiging bahagi ng isang lumalaking puno, isang tanda ng patuloy na pag-iral ng kanilang alaala. Bagamat siya ay namaalam na sa mundong ito, ang alaala ni Barbie Hsu ay patuloy na mananatili sa puso ng kanyang pamilya, mga tagahanga, at kasamahan. Ang kanyang mga pelikula at palabas ay patuloy na inspirasyon sa maraming tao. Ang kanyang pamilya ay sinisigurong marangal ang kanyang huling hantungan. Ang kanyang huling hiling ay nagdadala ng pag-asa, isang bagong buhay sa ilalim ng lilim ng isang puno.